Good news mga idol, dahil mailabas na natin tomorrow, ang part thirty-six, sa paglalakbay ni Don Friks sa loob ng Dark Continent. Pero dahil bukas pa naman yan, kaya kaunting additional hint lang muna tayo. At isa nga sa mga additional information, e si Kid nga daw, e harap ang kinausap ang pinuno ng mga alipin para makipag-alyansa. Pero ang pinuno nga e hindi interesado sa offer ng ating mga bida. Dahil ang pinuno nga daw nila Kido, ay isang tao. Kaya si Kid e mangangatwiran sa pinuno, na ano naman daw ang problema, kung si Don Friks ay isang tao, e wala naman daw masama doon. Pero sagot nga ng pinuno ng mga alipin, na ang mga tao nga daw at mga halimaw, ay hindi pwedeng magsama. At ang isa pang mangyayari sa full chapter, e ipapakita na nga daw ang matinding eksena ng immortal na nilalang, na kasama ni Zen Zoldyck. E talaga naman mga idol, e ano nga kaya talaga ang gagawin ng nilalang na yan? Tutulong kaya siya sa assassin, para labanan ang lahat ng Brion? O kaya naman, baka sumalisi na siya para takasan si Zen Zoldyck. E abangan na lang natin yan bukas sa kabuuang kabanata, dito sa J C Anime T V. At bago tayo magtapos, e baka gusto nyo rin panoorin ang exciting audio clip para sa full chapter bukas.
At pinakita na nga dyan ang pinuno ng mga alipin. At napatingin ang ating mga bida dyan. At sabi niya sa kanyang mga tauhan, na di ba sinabi ko naman sa inyo na huwag kayong magpapapunta ng iba rito? At sagot nga ng mga alipin, napatawad po Pinunong Koga, pero kanina pa po namin sila pinapalis. Ngunit ayaw nilang lumikas. Nagpapahayag po sila ng pag-aalyansa. Makulit po yung batang halimaw. Sanib puwersa ang kanyang bukang bibig. At yan nga sabi ni Kido sa pinuno, na ikaw, ay na pa kita gustong makausap. At sagot nga ng pinunong Koga, na gusto mo akong makausap. Pero bakit gusto mo akong makausap? Ano ba ang gusto mong sabihin? At sagot nga ni Kid, na mag-alyansa nga daw sila at magsanib puwersa. At sagot nga ng pinuno, na hindi mo ba nakikita na magkaiba ang tao at halimaw? Kaya hindi sila pwedeng magsama.
Kaya nga may mundo ng mga tao at mundo ng mga halimaw. Ang mga tao ay para sa mundo ng mga tao at ang halimaw ay para sa mundo ng mga halimaw. Naiintindihan mo na ba, bata?